Tatalakayin po natin ngayon ang kadalasang mali ng mga hog raisers kung bakit mabagal po ang paglaki ng kanilang mga baboy. So, unang-una mga ka-farmers ay yung breed. So, kapag hindi po maganda yung breed ng ating mga baboy, kapag may lahing native po, usually, mahina po talaga yung lumaki mga ka-farmers. Kaya hindi po advisable na mag-fattening po tayo ng baboy na may halong native. Yung ikalawa po mga ka-farmers ay possible din na hindi maganda yung quality ng feeds na ginagamit natin. Kung mag-fattening po tayo mga ka-farmers, mas mabuti po na mag-invest po tayo sa magandang quality ng feeds. Kung maaari mga ka-farmers, yung mga branded po kasi yun po ay mga high density feeds mga ka-farmers. Mas marami po yung nutrients at tinutugunan po talaga kung ano po ang kailangan sa katawan ng baboy para sila ay mabilis na lumaki at bumigat. Ang ikatlo mga ka-farmers ay palagi pong nagkakasakit ang ating mga alaga. So normally, kapag magkakasakit po ang ating mga alaga mga ka-farmers, merong panahon na ayaw nilang kumain. So kahit na isang araw lang po yan na ayaw nilang kumain mga ka-farmers, malaki na po ang mababawas natin sa timbang dyan. So yung ikaapat mga ka-farmers ay kapag binubulate po ang ating mga baboy. That's why mga ka-farmers, importante po na palagi tayong magpurga sa ating mga baboy monthly. Kada palit po natin ng feeds mga ka-farmers, dapat po magpurga tayo mga ka-farmers. So para sa ating mga ka-farmers dyan na gustong mag-avail ng ating purga, ayan po, meron po tayo ditong Ivermectin na dewormer mga ka-farmers. Ayan po, mura lang po siya, pero the same dosage po siya sa mga mamahalin na purga. Ito siya mga ka-farmers, yung pag-inject natin kapag Ivermectin subcutaneous. Pero sa amin po mga ka-farmers, yung way po sa pag-inject nito ay intramuscular lang po dahil hindi po siya tricky. So hindi siya mahirap mga ka-farmers and okay lang naman po siya. So ito po yung purga na ginagamit natin mga ka-farmers, Ivermectin. Maglalagay na lang po ako ng link sa ibaba or sa yellow basket mga ka-farmers sa gusto pong mag-avail ng ating pamurga. Ayan, effective po yan mga ka-farmers at siguro pong pupuksain ang mga bulate sa loob ng tiyan ng inyong mga baboy.